Maliban po sa Santa Ana, inalam din po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang sitwasyon po ng mga evacuees sa San Mateo, Rizal. Tiniyak naman ng Municipal Health Office ng San Mateo na mahigpit nilang imomonitor ang kalusugan ng mga evacuees, lalo't may ilan na raw ang nagkakasakit. Si Bernard Ferrer sa report.
Tanging kaldero at ilang pirasong gamit ang naisalba ni Nanay Felisa nang bumaha sa kanilang lugar sa Barangay Maly, San Mateo, Rizal. Nabasa ang lahat ng kanilang gamit matapos umabot hanggang dibdib ang baha sa kanilang bahay. Wala silang nagawa ng kanyang walong taong gulang na apo kundi magpunta na lang sa evacuation center.
Wala po natirang gamit sa amin na tuyo. Lahat po ng gamit namin nakatumba. Eh ako kaya po ako nagpa-interview para pagka po nanood ng T V yung mga kapatid ko, nasa Bulacan po kasi lahat ng pamilya ko. Makita nila na alam po nila na binaha po kami dito.
Tanging kasama ni Nanay Felisa ang kanyang apo matapos pumanaw ang kanyang asawa at anak. Mahirapan siyang magsimula matapos masira ang kanyang kabuhayan na pagluluto ng pagkain. Pero nabuhay ng loob si Nanay Felisa nang makita niya si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na bumisita sa Maly Elementary School.
Papasalamat na nga po kami. Dumating po si Presidente, nabigyan po kami ng tulong. Maraming maraming salamat po kasi nagpapasalamat po ako sa kanya kasi ito po, hindi po kami nakakapaghanap buhay. Pero pag uwi po namin sa aming tahanan, meron po kaming kakainin.
Personal na inalam ng Pangulo ang kalagayan ng evacuees at nakipag-usap sa mga opisyal ng pamahalaan, kabilang sina D S W D Secretary Rex Gatchalian, D O H Secretary Teodoro Herbosa, D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, D P W H Secretary Manuel Bonoan, at Rizal Governor Nina Ynares. Ayon sa D S W D, nasa limang daan apatnapu't anim na pamilya o katumbas ng dalawang libo isang daan at dalawang individual ang nabigyan ng tulong gaya ng relief goods at hygiene kits. Patuloy namang minomonitor ng Municipal Health Office ng San Mateo ang kalusugan ng evacuees dahil may ilang nagkakasakit.
Usually po fever pa din, tsaka uh, cough and colds. And then, syempre po yung mga naglakad po sa baha o na-expose sa baha, humingi po sila ng prophylaxis sa atin para sa leptospirosis.
Nanawagan sila sa evacuees na panatili ng kalinisan tulad ng paghuhugas ng kamay para maiwasan ang pagkakasakit sa loob ng evacuation center. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.